Shout out sa inyo lahat. Magandang tanghali. Ayan, dito na tayo naman sa Anonas, oh. I-update na natin yung ano dito. Uh, ukay-ukay. Unang bagsak nila, December ten, two thousand twenty-four. Oh, one thousand na lang katropa. Oh. Pakita natin kung magkano ang presyo na nila dati. Ito katropa, yung Adidas na to, dati siyang one eight. Ngayon magku-, makuha mo na ng one thousand, oh. Puma. Ang ganda nito katropa, Puma, oh. Ayan. Dami pang sulit mga tropa. Oh. Tingnan nyo naman nung natira dito. Dami pang sulit, di ba? Nakabagsak presyo ngayon, araw na to. December ten, two thousand twenty-four. Ayan, dami pa mga tropa, oh. Tara, tulungan nyo akong mag-fix dito hanggang dulo. Alright. Update natin yung kayo ko dito. Oh. Wow! one thousand na naman mga tropa. Dati siyang, ano, dati siyang, tawag dito, dati siyang one four. Ngayon, magkano lang yan? one thousand. Ayan. Pipili tayo ng sulit na sapatos katropa dito. Ito katropa, oh. Dati siyang one six. Ngayon, magkano lang yan? one thousand. Ayan, oh. Dami pang sulit mga tropa. Katulad dito, oh. Yan, Adidas. Tapos ito, Nike. Nike din. Ang ganda nitong Nike nito. Ah, Peg-, Pegasus. Oh, ang ganda ng Pegasus to katropa, oh. Dati siyang one eight. Ngayon, magkano lang yan, oh. Tapos dito sa kabila, mga presyong ano ng katropa yan. six hundred eighty. Dati siyang, dati siyang ano, ah, tingnan natin yung price. Dati siyang one three, one four. Ayan, dito yung mga sapatos na dati siyang one four, one three. six hundred eighty na lang yan. Ay, mga trip nyo mga tropa yung mga sapatos dito. Ito, Adidas na ano, ang babae, oh. Presyong one three. Eh, magkano lang ngayon yan? six hundred eighty. Laki ng diferensya katropa, di ba? Wow. Tara, tulungan nyo ako mag-fix dito. Hanggang dulo. Merry Christmas inyo mga tropa. Alright.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm
Tropa, ito lang yung location, oh. Ah, Eurotics, doon banda, L R T Anonas. Tawid lang dito mga tropa. Ah, update natin yung kayo kayo dito. Nakabagsak presyo sila ngayon. At tabi lang ng ano to, ah, Metro Bike Corporation. Ayan, mga kayo kayo. Tapos dito, Dapdap, Yamaha. O, din, tapos dito lang, oh. Tingnan natin mga sapatos dito. Ayun, oh. six hundred na lang mga tropang mga sapatos dito. Tapos pati sandals, oh. two hundred thirty na lang. Ayan.
Tingnan mo yung mga ano katropa, mga sapatos oh. Ito, katulad nyo, Skechers. Dati siyang one two. six eighty na lang. Ito pa oh. nine hundred eighty. Tapos Skechers ulit. nine hundred eighty. Ito Vans oh, pang babae oh. Ang ganda pang ano, swilas oh. Dati siyang one two. Makuha mo na ng ano to, six hundred. May taw-, may tawad pa katropa yan. Tapos dito naman tayo sa garments. Ayan. Ayan, blouse, blouse seventy. Ayan. Tapos mga pantalon nila katropa oh. Magkano lang yan? two hundred. Tingnan mo naman yung pantalon dito. Daming pang pipilian, ma-, dami pang sulit mga tropa. Tapos dito naman, dito naman tayo sa min polo shirt. Naka-eighty na lang mga tropa oh. Baka trip nyo katropa yung mga garments dito. Bagsak presyo. Ang dami pang pipilian mga tropa oh. Tapos short, short natin, magkano na lang, ninety. Siyempre may tawad pa katropa yung mga short dito. Ayan, tapos yung bag natin, wow, three hundred na lang. Ayan oh, dati siyang four eighty, makuha mo ng three hundred. Kaya mga tropa, daming su-, dami pang sulit na bag oh. Baka ma-jackpotan nyo dito yung legit na bag. Hanapin nyo lang mga tropa oh. Ayan oh, tulad. Ayan. Dito, halagang ano na dito mga tropa, halagang two hundred ang bag dito. Ayan oh. Mga bag na solid pa mga tropa, pang, pangpasok nyo. Ayan. Dito naman tayo sa, ayan, ladies long sleeve. Ayan, seventy na lang tropa yan. Tapos dito naman tayo. Dito naman tayo sa shirt, seventy. Ayan. Tapos dito sa kabila, mga, ano to, mga pants, mga slacks pala. Ayan oh. one sixty na lang mga tropa. Baka trip niyo yung mga ano dito, slacks. Tapos dito naman tayo. Ayan oh, dress oh. eighty na lang. Dito mga ano to, selected items mga tropa. Baka majakbatan nyo yung ano dito, vintage na, na t-shirt. Ayan, dito naman tayo sa mga sapatos mga tropa. Tingnan nyo naman oh. Naka yellow tag. Ayan, six eighty lang mga tropa yung mga sapatos dito. Dati siyang one two, one three. Ayan, dami pang ano, pipilian mga tropa oh. Dati siyang ano, ito ganda ng mga pangarabas ng mga tropa oh. Tapos dito, three fifty lang yung mga sapatos naman dito katropa oh. Selected items. Tapos dito naman tayo sa kabila, ayun. Tingnan nyo mga tropa oh, naka-yellow tag oh, one thousand na lang. Ayan.
Daming pang sulit mga tropa oh. Tulad nito. Tapos dito naman sa, sa gilid hanggang dulo. Let's go. Alright. So tingnan natin yung Nike nito katropa. Nike na na Pegasus oh. Oh, ganda pa ng ano nito, cord yung mga tropa. Oh, tingnan niyo naman oh. Oh, dati siyang one eight. Ngayon makuha mo na siya ng one thousand mga tropa. Tingnan natin yung size nito, baka trip nyo. Yo, Nike na Pegasus oh. Wow, ganda ng cord nito oh. Orange. Yan oh. U S seven point five mga tropa. Medyo maliit lang ang size nito ng Nike na Pegasus oh. Gilid, likod, walang gasgas mga tropa. Ang putik pa ng ano, insole oh. Anong tawag dito? Yan oh. Sulit na sulit. Pati ilalim mo tropa, presyong one eight lang oh. Makuha mo ng one thousand. Mga tropa, oh, Puma oh. Wow, gwapo pa to oh. Sulit pa na Puma na to, presyong one eight oh. Ngayon magku-, makuha mo na ng one thousand yan. Wow, laki ng ano katropa. Laki ng diferensya, one, eight hundred kagad yung ano niya, discount niya oh. Kaso medyo maliit lang. Yun, U S, U K, seven point five mga tropa, U S. Baka trip nito, Puma oh. Yan, Mister Dobbs Blue, Puma. Wow. Ang ganda pa. Kung, kung ano lang tropa yung swilas nito. Kunting ano lang, gas-gas lang oh. Pero gwapo naman to tropa yung Puma na to. Size seven point five. Dati siyang one eight, ngayon makuha mo na ng one hundred. Pa, Adidas ng triple black oh. Response super, wow. Ganda ng ilalim pa oh. Kunting galos ng ilalim. Eh, magkano yung presyo dati? one eight. Ngayon, makuha mo na ng one thousand yan. Tingnan natin size mga tropa to. Baka trip nito. Ah, size eight U S. Ayan, nandun pa yung red na insole oh. Ganda nito oh. Triple black na Adidas. Wow. Presyo one eight. Makuha mo na ng one thousand. Tingnan natin yung Puma na pang babae oh. Kung kaso maliit lang ang tropa. Dati siyang one four oh. Tapos makuha mo ng one thousand. Pang babae na Puma na tropa. Ito lang yung issue niya. Gasgas ng konti. Kaso medyo maliit to. Anong size kaya to? Yun lang. Maliit yung tropa oh. Size three. Ah, five point five mga tropa oh. Pang, pangbata nga to oh. Pang babae mga triple white na presyong magkano to? one four. Makuha mo na ng one thousand yan. Tingnan natin yung ano nito. Ah, anong sapatos to? Yun, Saucony mga tropa oh. Pang babae rin oh. Yun oh. Natatak na Saucony. Ukay ukay shoes. Presyong ano lang siya oh. one four. Tapos nga, ngayon makuha mo na ng one thousand to.
Tingnan natin yung size mga tropa. Baka trip, trip, trip nyo. Naghanap ng Saucony na ukay shoes dyan, oh. Ano, U S seven mga katropa, oh. Oh, naghanap ng ganda nito katropa, oh. Kulay pink. Babae, oh. Sa mga anak nyo katropa, oh. Mga regalo nyo. Presyong one four lang, makuha mo ng one thousand yan, oh. Saucony. Wow. Oh. Converse, oh. Ganda ng color green nito, oh. Yan, oh, Converse Chuck Taylor. Tapos magkano ang presyo nito? Dati siyang one, one four. Tapos ang size niyan, size six. Tapos makuha mo ng one thousand yan katropa, oh. Converse. Baka trip nito, size six. Kaso ma maliliit yung mga naiwan dito mga tropa, oh. Pero solid naman yung ilalim nito, Converse. Presyong one six, makuha mo ng one thousand yan. Tinto ko anong sapatos to. Yun, asik, asik mga tropa, oh. Number twenty-one. Yan, tingnan natin ilalim. Yun, okay pa yung ilalim katropa. Kunting ano lang, pudpud. Presyong magkano? one four. Tapos makuha mo lang ngayon yan, one thousand. Siyempre may tawad pa katropa to. Pag bumili kayo dito, makukuha mo ng siguro ng nine hundred to, oh. Yung size natin, yun, size nine mga tropa, baka trip ito. Makabagsak presyo na. Dati siyang one four, makuha mo na ng one thousand. Adidas ba to? Yun, Adidas nga mga tropa, o baka trip nito. Makabagsak presyo na. Ang ganda pa ng ilalim. Presyong one eight, makuha mo lang ngayon ng, ayan, signage, oh, one thousand. Yan mga tropa, tingnan natin yung size nito. Baka trip nyo lang. Matipuan nyo ba? Ayan, oh, U S six, yun. Pambatang size nga tropa to. Panglan, pero ang ganda nito, oh. Adidas, oh. Solid na solid mga tropa yung gilid nito. Yan, oh. Ganda ng ilalim po. Buong buo pa katropa ang ilalim nito. Dati siyang one eight, ngayon makuha mo ng one thousand. Patingnan natin yung Nike. Dati siyang one four, ngayon makuha mo na ng one thousand. Patingnan natin yung Adidas na Ultra Boost na to. Goods pa ilalim, oh. Magkano ang presyo? one six mga tropa, one six. Tama, one six nga, oh. Ang naghahanap ng Ultra Boost na Adidas dyan, oh. Tingnan natin yung size mga tropa, baka trip nyo. Yan, U S eight, yun, made in China mga tropa, baka trip nyo to. Naghahanap ng Ultra Boost na Adidas dyan, oh. Goods pa to. Pati ilalim, oh. Kunting ano lang tropa ilalim nito. Dati siyang one six, ngayon makuha mo na ng one thousand. Ito lang issue na tropa, oh. Yun lang. Pero dikit lang kulang dito tropa.
Ito lang yung issue niya. Natanggal na yung nasa ano nyo, bunganga niya. Dati siyang one six, makuha mo na ng one thousand. Ito mga tropa oh. Yan, Caterpillar mga tropa. Kulay black na triple black pala. Ayan oh, gan goods pa ilalim to oh. Presyong one four. Makuha mo na siya ng one thousand. Kaso medyo maliit ang size nito mga tropa na Caterpillar na to. Tingnan natin size, baka trip nyo. Yan oh, nasa loob yung ano, size oh. Yun, size seven mga tropa, U S. Maliit pa rin mga tropa, size seven oh. Para sa mga anak nyo, size seven, naghanap ng size seven na Caterpillar dyan. Dati siyang one four, makuha mo lang ng one thousand. Tingnan natin na ano to, Converse na All-Star oh. nine point five. Baka trip nitong ano na to, Converse na All-Star oh. Goods pa tropa, kung kulang lang dito, lamo, li-, linis lang oh. Kung marunong kayo malinis ng sapatos, wow. Ang gwapo nito, ganda pa na ilalim oh. Converse All-Star, nine point five ang size nito mga tropa. Dati siyang one six, one thousand na lang yan. May nakita tayong asik dito ah. Maliit lang oh. Ganda pa ng ilalim oh. Dati siyang one six, makuha mo na siya ng one thousand. Tingnan natin yung New Balance na ito na kulay pula oh. New Balance Classic five seven four. Wow. New Balance, tingnan natin ilalim kung goods pa. Yun. Medyo ano na katropa yung swilas nito. Konting pudpud na. Presyong ano siya, one three. Ngayon makuha mo na siya ng six eighty. Ayan katropa, wala lang insole oh. Tingnan natin yung size nito sa loob. Baka trip nyo katropa to. Kaso hindi natin makikita ang size nito. Yun lang. Siguro mga size nito mga eight, eight point five or nine. Ayan katropa oh. Adidas, ah, New Balance. Goods pa to oh. Bagsak presyo, makuha mo na ng ano to, one thousand. Tropa, Skechers oh. Wow, mga running shoes mga tropa. Ang ganda nito. Kaso madumi lang yung ano, swilas, kunting pudpud lang. Yan, presyong one three. Ngayon makuha mo na ng six hundred eighty. Wow, tingnan natin yung size mga tropa. Ang gaano, mga sarap, eh, ano to, running, ang jogging. Ano, tingnan natin yung size. Yun, size eight mga tropa oh. Bakit nito oh, pa, panalinis to. Oh, ang ganda nito mga tropa. Oh, ganda pang, ganda pang ilalim oh. Presyong one three. Ngayon makuha mo ng six hundred eighty.